Sa mundong ating ginagalawan ay hindi lamang tayo ang mga nakatira rito. Dahil sa tahimik at madilim na bahagi ay may mga mapupulang matang nakatingin at naghahanap lamang ng pagkakataon upang tayo ay atakihin at biktimahin. Ikaw, naniniwala ka ba sa mga aswang? Naniniwala ka ba na maging sila ay nasa paligid lamang natin at kasama natin na nakikisalamuha? Kaya mo bang lumaban sa mga kampon ng kasamaan upang protektahan ang iyong mga mahal sa buhay? Taong nineteen eighty-seven, sa probinsya ng Negros Oriental ay may isang tanyag at kinatatakutang antingero na manunugis ng mga aswang. Siya si Ka Temyong, dating pinuno at kasapi sa pangkat ng mga rebelde sa kanilang bayan. Kilala siya bilang walang awa at puso sa mga kaaway, subalit tapat at maaasahang kaibigan naman sa kanyang mga nasasakupan. Dahilan upang mahalin siya at igalang ng mga ito. Subalit ang dating matapang at walang awang si Ka Temyong ay nagbago simula nang mangyari sa kanya ang isang malaking trahedya sa kanyang buhay, at iyon ay ang pagkamatay ng kanyang pinakamamahal na asawa at dalawang anak, at hindi sa kamay ng mga kasundaluhan, bagkus namatay ang mga ito sa kamay ng mga aswang. Sa pagkakatanda niya, gabi noon habang buong tapang silang nakikipaglaban sa pangkat ng kasandaluhan ay yun din ang pag-atake ng mga aswang sa kanilang tinitirhan at nadatnan na lamang nila kinaumagahan na wala ng buhay ang mga ito at wakwak ang tiyan kasabay ng pagkawala ng ibang parte ng lamang loob ng mga ito, senyales na biniktima ng mga aswang dahil marami din itong mga kalmot sa katawan at mayroon ding malalalim na sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan ng mga ito. Dahil sa mga nangyari ay labis ang pagdadalamhati ni Ka Temyong sa pagkawala ng kanyang pamilya at iniutos niya sa kanyang mga kasamahan na ilibing kaagad ang mga ito kinahapunan. Kaagad namang tumalima ang kanyang nasasakupan subali. Hindi pa pala doon natatapos ang kagimbal-gimbal niyang karanasan sa mga kampon ng kadiliman dahil noong araw ding iyon kinagabihan habang nagpapahangin siya sa labas ng kanilang tinitirhan, habang naninigarilyo at nagmumuni-muni, ay bigla na lamang siya naarinig ng ungol sa bandang likuran ng kanilang bahay at tila ba ungol iyon ng mga mababangis na hayop, kaya dalil-dali niyang pinuntahan upang alamin ang mga nangyayari. Subali, tiganon na lamang ang kanyang pagkagimbal nang makitang pinagpiestahan ng mga aswang ang katawan ng kanyang asawa at anak at pinagpira-piraso habang sarap na sarap ito sa pagkain.
Hindi siya nakakibo ng mga oras na yon at tila ba ninakawan siya ng ulirat dahil sa kanyang mga nakita. Nang mapansin ng mga aswang na nakatingin sa kanila si Ka Temyong, ay akmang aatakihin ng isa si Ka Temyong. Subalit bago pa man makalmot nito ng mahahaba nitong kuko ay walang sinayang na sandali ang isa sa kanyang kasamahan at buong tapang na pinaulanan nito ng bala ang aswang. Ka Temyong! Gumising ka dyan! Kailangan nating bumalik kaagad sa iba nating kasamahan dahil napapaligiran tayo ng mga aswang. Sigaw nito sa kanilang pinuno upang magising ito buhat sa paglalayag ng isip habang nakatayo. Dahil sa ginawang pagpapaputok ng kanyang tauhan ay bumalik naman ang diwa ni Ka Temyong dahil sa mga alinawngaw na narinig na ginawa nito. Subalit sa pagkakataong iyon ay napapalibutan na sila ng mga aswang na tila bang hindi na makapag-antay na sila ay maging pagkain. Kitang-kita niya ang walang patid na pagtulo ng mga malalapot nitong mga laway habang nanlilisik naman ang mapupula nitong mga mata, kasabay ng pagkakaskasan ng matatalim nitong mga ngipin at mahahabang kuko. Nalintikan na, anong uri ng mga aswang ito? Ngayon lang ako nakakita ng ganitong klase ng mga aswang. Garugal na sambit ni Ka Temyong sa kasama habang pilit na nilalabanan ang kanyang takot. Sila ang mga balbal, Ka Temyong. Sila ang mga aswang na mahilig kumain ng katawan ng patay na tao, subalit kumakain din sila ng buhay, katulad natin kung kinakailangan. Tugon nito habang itinututok ang hawak nitong baril sa mga aswang na kanina pa nais umatake sa kanila. Ilang segundo pa ay walang pagdadalawang isip na umatake ang mga ito sa kinaroroonan nilang dalawa. Dahilan upang salubungin nila ito ng kanilang bala at walang pag-aaksaya nilang pinagbabaril ang mga aswang. Dahil sa mga putukan ay dali-dali namang tumulong ang iba pa nilang kasamahan upang talunin ang mga aswang. Subalit dahil sa mga pambihirang bilis at liksi ng mga ito, ay pahirapan nila itong mapatamaan hanggang sa unti-unti na silang nababawasan. Ka Temyong, hindi natin kaya ang kanilang liksi at bilis, kaya mas mainam na umatras na tayo bago pa nila tayo tuluyang ubusin. Sambit ng isa niyang tauhan habang hindi magkanda o gaga sa pagbaril sa mga aswang kahit hindi naman nila natatamaan. Walang aatras. Kung hindi natin sila kayang patamaan ng bala ng baril, sigurado ako mapapaslang at mauubos natin sila gamit ang ating mga talibong at itak. Matapang niyang tugon sa kanyang mga kasamahan.
Maya-maya pa ay biglang nagpalit ng anyo ang isa sa mga aswang bilang isang matandang lalaki at natatawang hinarap sila nito at nagsalita. Iho, bilib ako sa ipinakita mong tapang, kaya naman pagbibigyan kita ngayon na mabuhay at makatakas kasama ng iilan mong mga tauhan. Ngunit bilang kapalit ng inyong kalayaan ay hahayaan mo kaming maging pagkain namin ang mga namatay mong kasamahan, maging ang bangkay ng iyong asawa at anak. Seryosong sambit nito sa kanya. Dahil sa kanyang mga narinig buhat sa sinabi ng pinuno ng mga balbal, ay ganoon na lamang ang kanyang labis na galit at handa niyang ubusin ang mga ito kahit na walang kasiguraduhan sa mga mangyayari. Hindi mo kami matatakot, matandang demonyo. Bago mapasa kamay niyo ang katawan ng mga pumanaw naming kasamahan at maging ng aking asawa at anak, ay dadaan muna kayo sa ibabaw ng aming bangkay. Pabulyaw niyang sambit sa matanda at walang pagdadalawang isip na hinawakan ng mahigpit ang kanyang itak upang ipaslang sa mga kampon nito. Isa kang hangal kung gayon. Sa akala mo ba ay ganun nyo na lamang kaming matatalo at mapapaslang? Sige mga alagad, ubusin at patayin ang mga tampalasan. Utos nito sa kanyang mga alagad at sa isang iglap ay muling nagkaroon ng labanan sa bawat panig. Hiyawan at pagmamakaawa ang maririnig sa buong paligid ni Ka Temyong buhat sa iba niyang kasamahan na walang awang pinagpapaslang ng mga balbal. Habang walang humpay siya sa pakikipaglaban sa mga alagad nito, ay nakita pa niya ang matanda na walang humpay sa kakatawa at tila ba labis na natutuwa dahil sa nalalapit nilang pagkatalo. Sobra na lamang ang galit niya ng mga oras na iyon, lalo na nang makita niyang nilalantakan na ng matanda ang bangkay ng kanyang bunsong anak. Sa tindi ng kanyang galit ay buong lakas siyang sumigaw. Mga demonyo, isinusumpa ko, pagbabayarin ko kayo at uubusin. Sambit niya habang walang patid sa pagtulo ang kanyang mga luha. Ha ha ha! Ganon ba? Sa tingin ko ay hindi mo na yon magagawa pa. Lalo na at apat na lang kayong natitira. Ha ha ha! Pangumutya ng matandang balbal sa kanya. Pinuno, tumakas na kayo, mahirap man aminin, subalit wala tayong pagkakataong manalo, kaya ibubuwis naming tatlo ang aming mga buhay upang makatakas po kayo para makapaghiganti sa mga tampalasang ito. Sambit ng isa niyang tauhan sa kanya habang sapo nito ang tiyan nitong may malalim na sugat buhat sa mga aswang. Hindi, kung tatakas ako, dapat ay sabay tayong apat, walang maiiwan. Pagtutol niya sa sinabi nito. Pinuno, tanging ikaw lang ang may kakayahang nakatakas, lalo pa at sugatan na kaming tatlo at hindi na rin magtatagal pa. Kaya tumakas na po kayo alang-alang sa amin.
Ipaghiganti niyo po kami, pinuno, yan lang ang aming pakiusap po sa inyo. Sambit ng isa sa kanyang mga tauhan at kita niya ang kasiguraduhan. Sumama pa siya ng mga ito, kaya sa halip na makipagtalo pa ay sumunod na lamang siya sa nais ng mga ito. Tumakbo siya ng napakabilis at hindi na lumingon pa sa kanyang kasamahan dahil ang nasa isip niya ng mga sandaling iyon ay kailangan niyang makatakas upang maipaghiganti ang pagkamatay ng kanyang mga kasamahan at pamilya. Buhat sa malayo ay narinig niya ang sigawan at hiyawan ng mga aswang, senyales na nagwagi ang mga ito at napaslang na ang tatlo pa niyang mga kasamahan. Wala na siyang nagawa kundi ang mapahagulhol na lamang ng pag-iyak habang nakatiim ang mga bagang sa tindi ng kanyang galit. Sa ilang oras niyang pananakbo at tuluyan na nga siyang nakalayo sa mga aswang at napadpad sa lugar na ngayon niya lamang napuntahan. Habang hapong-hapo sa kanyang paglalakad at pananakbo, ay natanaw niya sa di kalayuan na may isang kubo na nakatayo, kaya't dali-dali niya itong pinuntahan upang makahingi ng tulong. Sa bakuran pa lang ng bahay nito, ay natanaw na kaagad siya ng isang matanda na balbas sarado bago siya tuluyang mawalan ng malay. Paggising niya ay nasa loob na siya ng silid nito at nakahiga. Inalagaan at tinulugan siya ng ermitanyo. Isinalaysay niya naman ang lahat ng mga nangyari sa kanya, maging ang pagpaslang ng mga balbal sa kanyang pamilya at mga kasamahan. Naawa ang ermitanyo sa kalagayan. Kaya nais niya nitong tulungan upang maipaghiganti ang kanyang mga kasamahan at mga mahal sa buhay at makamit niya ang hustisya. Kaya kinuha siya nitong alagad. Itinuro sa kanya ang mga lihim at buhay na salita. Tinuruan din siya nito maging sa mga kumbating espiritual at ginugol niya ang ilang taon upang mas hasain pa at hubugin pa ang kanyang sarili sa pakikipaglaban. Simula noon ay nagbago ang buhay ni Ka Temyong hanggang sa maging isa na siyang antingero. Bago siya umalis sa poder ng kanyang maestro, ay ipinagkaloob din sa kanya ang natatangi nitong latigo na gawa sa baging, subalit nakababad ng maraming taon sa mahiwagang mantika at puno ng mga pakaing dasal. Nagtataglay ito ng pambihirang lason at pangontra sa mga aswang. Maliban doon ay tangan niya rin ang ngipin ng kalabaw na ibinaon niya sa kanyang kanang braso, kaya't masisiguro na niya na mapapaslang niya ang mga aswang. Ayon sa kanyang maestro na may bukod tanging kuta ang mga balbal at makikita niya raw ang baryong iyon dahil ang palatandaan nito ay ang sementeryo at mga pitso na mga nakabukas.
Matatagpuan raw ang baryong iyon sa Oriental kung saan malapit sa dati niyang kuta at tinirhan ng kanyang pamilyang nasaway. Dahil sa mga sinabi ng ermitanyo ay naalala na niya ang tinutukoy nitong baryo at kuta ng mga balbal dahil minsan ang naging matunog ang baryong iyon at ito ang tinaguriang baryo na butas ang mga pitso sa sementeryo. Dati akala niya nagkataon lang, kayang hindi siya naniwala sa mga sabi-sabi, subalit ngayon ay alam na niyang totoo ang lahat ng mga usap-usapan sa baryong iyon at kailangan niyang makarating sa mas madaling panahon bago pa man makatunog ang mga kalaban sa kanyang pagsalakay. Tatlong araw niyang binaybay ang papunta sa lugar na iyon hanggang sa marating niya ang bufana ng baryong iyon. Ramdam niya kaagad ang mabigat na enerhiya sa baryong iyon, kaya mas pinili na niya munang hintayin ang pagsapit ng gabi bago pasukin ang baryong iyon upang hindi siya paghinalaan ng mga kalaban. Pagsapit ng gabi ay tahimik niyang pinasok ang baryo at tinungo ang sementeryo. Tama nga siya naroroon ang mga balbal na aswang na walang kaalam-alam sa kanyang pagdating, walang ano-ano ay buong tapang niyang nilusob ang mga ito. Gamit ang latigong baging ay buong lakas niyang hinataw ang mga balbal. Lahat ng matamaan nito ay agarang nawawala ng buhay at nagiging abo. May iila na lumusob sa kanya sa iba't ibang direksyon subalit bigo ang mga ito dahil sa pambihira niyang lakas, dahil sa tangan ng ngipin ng kalabaw. Lahat ng matamaan ng kanyang suntok ay basag ang bungo at natutupi ang mukha nito sa tindi ng kanyang pagsuntok. Ngayon ito na ang inyong katapusan at wala akong ititira sa lahi niyo. Sambit ni Ka Temyong at walang awang pinuksa ang mga balbal hanggang sa maubos. Naipaghiganti niya ang pagkamatay ng kanyang pamilya at mga tauhan at nabigyan ng hustisya. Nagkaroon muli ng kapayapaan at katahimikan at dahil sa kanyang ginawa ay naging matunog ang kanyang pangalan bilang antingero na umubos sa lahi ng mga balbal ng Negros.